Tingnan niyo guys, ang ganda. Ang ganda guys. Ayan. Ayan lang pula. Cute ng mga Mickey Mouse. Ayan. Kasa, sengohaku hachijuu, sengohaku hachijuu yen. Iba-ibang ano, umbrella guys. Ang ganda. May pink din siya. Mura dito. Ang dami mga iba-ibang ano. May balloons. Mga pambatang laruan. Ah, ito hakyen lang. Mga bata. Ayan. Kung may maliit na anak, pwede, pwede mamili ka agad ng ganito. Ayan o, pambata. Ang ganda. Oh, ang cute nito. Ang, ang saya pag may maliit na anak, oh. Makakabili ka kaagad pag may maliit kang anak. Wala naman kasi akong anak na maliit na. Ayan, ayan yung price niya. Ang ganda. Pink. Hindi mo araw na. Kahit ano pala may mga ano dito, oh. Ayan, mga pang picnic. Oh, price down. Mas, ma mas ano dito, price down dito. Ako, kawaii. Totoo ah. Pwede pang hamburger. Ang ganda. Dito pala yung magandang bilihan. First time kong makapunta dito.
Nadaanan lang namin guys. Ito pag ano na, summer, sa mga bintana. Yan. Dami mga namimili. Pasok tayo dito sa loob. Oh. Ang paman. Oh. Sugoi. Ang daming towel dito guys. Oh. Makabili nga ng towel. Kasi mag tatag-init na. Ayan, mga Anpanman. Ang daming towel. Eh, kunanigpay. Sugoi. So, maghahanap tayo ng basket. Ulit ng towel lang. Yung pansapin sa likod. Ah, ito. Isang ano na bundle. Ito, kuha tayo sa pang pang ano sa plato. Yan. Yung pag may mga maliit mo sa school. Ito yung mga ginagamit. Oh, sa kyushoku. Ang dami. Mga bag. Ayan, ang dami. So guys, maghanap tayo ng towel na maliliit. Yung price down lang. Dami. Tapos yung mga ano sa mga putong. Hanap tayo dito. Gaano kalaki yung size. Hmm, mga ganitong size lang. Hanap tayo. Oh, nihaken lang. Ito. Nihaken. Malambot siya. Pili na ako ng dalawa guys. Yan, plus ito. Oh, sabiyakan lang. Sa summer na ito. Maliit siya. Anong size ba ito? Kaya nung maliliit siya. Hindi kasya sa una. Small size. Ah, ito yata. Ah, ganito. Hmm, siguro ganito. Pwede na din size sa unan namin. Kakahalaga ng yung haken. Kasya kaya ito? Sa ano namin? Sa unan. Gusto ko kasi white lang. White. Walang white. Pink. Ito, ang ganda din.
Yung hapon. Hmm. Ito kasi na din to sa una namin. Ang halaga niya ay ganito. Ayan. Sana may isa pang ganito. Ito na lang yata. Ano kasi? Dalawa. Hindi ko yung gusto ko sana puti. Puti na dito. Dalawang size, ayan. Puti sana. Parang, parang pinas na ano, mga punda. Yung malamig lang kasi ang gusto ko sa ano, yung punda ng ano. Ayan. Sabay. Ano? Kaya magpalit ng cover ng
その上からろくえんだもんな。
Hmm.
と、うん。
Shigoto?
うん。これでぴったりの、きついものが。
Nakapamili kami ng ano guys. <laughs> Yung pangsapin ko sa bed. Ayan. Ang dami mga accessories. Parang siyang tiyanggi-tiyanggi. Tapos ito din. Yan guys. Nakapamimili na kami. <laughs> Ay nako. Pag nakalalabas talaga, super magastos. Kaya ayaw ko maglalabas eh. Kailangan kasing bumili ng mga pang summer na mga bagong kagamitan. So ngayon guys, ay doon naman ako sa kabila pupunta. Si Papa magda-drive. Kabila lang kasi. Tingin-tingin din ako dito sa recycle shop. Um, malapit naman na pag dito lang sa kabila. So tingin din kami dito. Wala lang, tingin lang. Yan lang naman ang kaligayahan ko. Tingin-tingin.